Panibagong damo na naman ang ating ulam ngayon, kakabsat. Lagi kong naririnig itong pansit-pansitan pero hindi ko nga po alam kung ano ba ang klase nito. Nung kami nga po ay nagawi sa may Bulanao, parte ng Kalinga, dito ko nakita itong tinatawag nilang pansit-pansitan. Ganito pala yun, kakabsat. Madalas nakikita ko lang pala itong mga damo na ito sa may paso, sa may halamanan. Pero dahil ang akala ko nga ay damo lang yon, kaya naman ay tinatapon ko lang, yun pala'y inuulam din. Kaway-kaway po kay Lola na taga Bulanao. Dito kakabsat sa may market po nila, marami pa akong nakita dito na iba-ibang klaseng damo pa na kanilang paninda. Katulad na lamang po itong tinatawag naman nilang borbortak. Ngayon ko lamang ito nakita. Sa mga susunod nating video, ay ito naman ang ating lulutuin. Sa mga nakatikim na po nitong pansit-pansitan, anong luto naman po ang ginagawa ninyo dito? Bali, ang kinuha ko lamang po dito kakabsat, etong talbos niya. Malambot din pala yung kanyang tangkay, pwede rin natin siya isama. Ang gagawin ko nga lang pala dito ay ensalada. Nang matapos ko na nga ito ay hinugasan ko lamang ito ng maigi. Alam nyo ba kakabsat na ang damong ito ay hindi lang po basta damo, kundi ito pala ay isang herbal. Mainam din pala itong damo na ito para sa may gout at may rayuma. Maging sa mayroong arthritis at kidney problem, marami palang benepisyo ito kakabsat. Kasama pa pala dito yung sakit sa ulo, pero kung sakit sa bulsa ay naku, kahit anong klaseng damo siguro hindi malulunasan. Nagpakulo lamang ako dito ng konting tubig, winisikan nito ng konting asin bago ko naman nilagay itong dahon. Sa pagluluto po nito ay madali lang dahil malambot po ito, huwag po natin sobrahan para hindi siya naluyak kakabsat. Tinanggal lamang po yung excess na tubig bago naman nilagyan ito ng pampalasa na sibuyas, kamatis, bagoong at kalamansi. Hinalo-halo ko lang para naman kumalat yung kanyang lasa. At ito kakabsat, tikman na po natin. Itsura pa lang, nakakatakam na. In fairness kakabsat, masarap din pala itong ganitong klaseng damo. Kung ako'y tatanungin ninyo, alin ba ang mas gusto ko, eto o yung talbos ng Los Baños? Kakaiba po tayo ng panlasa kakabsat. Yung iba, mas gusto po nila yung talbos ng Los Baños, pero para sa akin, mas gusto ko naman yung ganitong klaseng damo. Parehas naman po silang masarap, magkaiba lang po sila ng lasa at magkakaiba rin po tayo ng panlasa. Masarap ito lagyan din ng sabaw dahil hindi po ito mapait. Kung gusto mo yung mga ganitong video, paki-like, follow and share na rin po kabsat. Maraming salamat.